Kakampi din ba kayo sa aswang na ninakawan noon?
Bago natin ipagpatuloy ang kwento, mag-like at subscribe.
Sa baryo ng Tag-ani, tahimik ang buhay ng mga tao. Hindi ganoon karami ang bahay at halos lahat magkakakilala. Ang pinakasentro lagi ng usapan ngayon ay ang pagdadalang tao ni Aling Mara. Bihira kasi sa kanila ang may magbuntis dahil na din sa kadahilan ng takot lahat sa aswang. Nangyari na kasi noong una na meron nayanggaw na buntis. At hanggang ngayon, hindi nila alam kung nasaan ang aswang na yon. Nung malapit na siyang manganak, halos araw-araw may dumadalaw sa kanya para mag-abot ng gulay, prutas, o kahit sabaw. Wala silang iniisip na masama. Ang alam lang nila ay sobrang tapang ni Mara para magbuntis. Isang tanghali, sa sobrang init na parang ni hangin ay puro init lang ang dala, may dumating na isang matandang babae. Payat, puting-puti ang buhok, at nakabalabal kahit na tirik na tirik ang araw. Nagpakilala siya bilang Aling Rosa, isang kumadrona na naghahanap ng tahimik na matitirhan. Mabagal na itong maglakad at mahina magsalita at lagi lang nakayuko. At dahil mabait naman siya at hindi naman nangingialam, ay taos-puso siyang tinanggap ng mga tao sa komunidad. Pero mula nung dumating si Aling Rosa, may mga maliliit na bagay na napapansin ang ilang residente. Tuwing dapit hapon, may malaking ibong umiikot sa himpapawid. At tuwing gabi, may kaluskos sa bubong ng ilang bahay. Pero wala namang makitang pusa o kahit anong hayop. At may aso sa kabilang dulo ng baryo na halos gabi-gabi na lang ang tahol na parang may kaaway sa dilim. Hindi naman to pinansin ng mga tao. Baka nagkataon lang, sabi nila. Tahimik na lugar yon. Normal lang na mapansin ang mga ganitong bagay. Pagkalipas ng ilang araw, may isa na namang dumating. Isang dalagang payat, maputi, at laging nakaitim na bestida. Ang pangalan niya daw ay Lira. Tahimik din siya, halos hindi nakikipag-usap, pero madalas siyang makitang nakatayo sa gilid ng daan, parang may inaabangan o pinagmamasdan.
May ilan na nagsabing nakita nila siyang nakatingin sa direksyon ng bahay ni Mara. May iba na nakakapansing may mga alagang manok na biglang nawawala simula nang dumating si Lira. Pero tulad ng dati, walang naglakas loob magtanong o magbintang. Marahil bagong lipat, kaya hindi sanay makisalamuha. Habang papalapit ang araw ng panganganak ni Mara, mas napapadalas ang hindi niya maipaliwanag na pakiramdam. Tuwing madaling araw, nagigising siya dahil sa parang may kumakatok sa bintana. Hindi tunog ng hangin, hindi tunog ng hayop. Parang mga daliri na kumakatok, pero hindi natutuloy. Minsan naman, may malamig na hangin na pumapasok sa kwarto kahit sarado na ang lahat ng bintana. At isang gabi, nanaginip siya na may babae sa gilid ng kama niya, nakayuko at nakatingin sa tiyan niya, at nakangisi ng nakakaloko. Kinabukasan dumating si Aling Rosa ng hindi inaasahan. Tahimik siyang umupo sa harap ng bahay at tinignan si Mara. Hindi pa man nagbubukas ng bibig si Mara, nagsalita ang matanda.
May sumusubok lumapit sa iyo tuwing madaling araw. Huwag kang matutulog mag-isa. At kung pwede, magtabi ka ng asin, bawang, at magsindi kayo ng insenso sa gabi.
Nanlamig si Mara. Hindi pa man siya nakakasagot, umalis din agad ang matandang kumadrona. Pero sa isip niya, paano nalaman ng matanda yung mga bagay na yun? Simula noon, mas naging kabado ang mga gabi. Minsan habang mahimbing ang tulog ng asawa niya, naririnig ni Mara ang pagaspas ng pakpak sa bubong. Minsan naman ay may aninong dumadaan sa labas ng bintana. Mabagal na para bang binabantayan sila sa labas. May araw pang paglabas niya sa bakuran, may nakita siyang laruan. Isang maliit na kahoy na parang pangbata. Wala namang batang dumadaan sa lugar nila, kaya hindi niya naintindihan kung saan yun nanggaling. At isang gabi, habang papalubog ang araw, nakita niya si Lira sa tapat ng bahay nila. Nakatayo lang ito at hindi gumagalaw. Nakatingin ng diretso sa bintana. Walang ekspresyon. Parang wala lang sa sarili. Nang dumating ang asawa ni Mara, doon lang gumalaw si Lira.
At nagpakawala ng napakabagal ng ngiti sa mukha nito. Pagkatapos ay dahan-dahang lumakad papalayo. Doon nagsimulang mapansin ng mga tao na parang laging nasa paligid ng bahay ni Mara si Lira. Pero dahil may kumadron ng bagong lipat, mas madaling pagdudahan ang matanda kaysa sa dalaga. Lalo na't si Aling Rosa ay madalas makita sa labas tuwing gabi. Minsan sa bakuran siya, minsan sa harap ng pintuan ni Mara, minsan sa gilid ng daan. Hawak ang isang supot na may bawang, asin at tuyong dahon. Para bang may binabantayan o hinihintay? Dumating ang gabi na kung kailan unang may sumigaw. May gumagalaw sa bubong ni Mara! May gumagalaw sa bubong ni Mara! Naglabasan ang mga tao. May dalang sulo at kahoy. Sila ang unang nakakita kay Aling Rosa. Nakahawak sa bawang at nakatingala sa bubong. Doon sila nagsimulang magbintang. Kumadrona siya at siya lang ang laging lumalabas tuwing gabi. Siya lang ang may pinakakakaibang kilos, kaya agad-agad sinabihan siya ng mga tao na aswang siya. Pero hindi natinag si Aling Rosa. Tahimik siyang nakatingin sa kanila. Parang pagod at nang magsalita siya, hindi naman galit ang tono.
Simula nang dumating ako dito, naprotektahan ko lang ang bata.
Natahimik ang lahat. Pero meron pa ding sumisigaw na aswang si Aling Rosa.
Ha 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 ha. Hindi ako ang nasa bubong. Nandito ako sa baba. Ako pa din bang aswang? Nag-iisip ba kayo?
Marahan ang pagtingin ng mga tao kay Lira na nakaupo lang sa gilid. Tila walang pakialam sa sigawan. Pero ang anino niya sa lupa, hindi sumusunod sa katawan niya. Gumagalaw ng hiwalay, parang may sariling isip. At nang maramdaman niyang tinitignan siya ng lahat, napatingala siya. Hindi naman galit yung mukha niya. Ngumiti siya ng matipid. At napakahirap basahin kung masaya ba siya o ano. At sa pinakaunang pagkakataon, nagsalita siya ng malinaw.
Matagal ko nang gusto ang batang yan. Pagkasabi ni Lira ng mga salitang yon, parang sabay-sabay na napaurong ang mga tao. Wala namang malakas na hangin pero may dumaan na malamig na hindi mo alam kung saan ang galing. Maging ang mga aso sa baryo ay nag-iba ang tahol. Hindi na nga ito tahol, ngunit alulong na. Si Mara naman na nakaupo sa loob ng bahay ay biglang napahawak sa tiyan niya. Para bang may humihila na hindi niya maintindihan. Hindi pa yun oras, pero ang pakiramdam niya ay parang gumagalaw sa loob niya na hindi niya kontrolado. Napayuko siya at napapikit, umaasang mawala ang nararamdaman niya. At habang abala ang mga tao kay Lira, unti-unting lumapit si Aling Rosa kay Mara. Hindi siya nagsalita. Maingat lang siyang tumingin sa babae at parang may binibilang sa isip niya. Pagkatapos ay tumingin siya sa labas, diretso sa kinaroroonan ni Lira.
Hindi pa niya kaya ngayon. Kulang pa.
Hindi iyon dinig ng mga tao pero dinig na dinig ni Mara at kumunot ang noo niya. Ano pong kulang? Mahina niyang tanong. Pero bago pa makasagot ang matanda, biglang tumayo si Lira. Wala ring pagmamadali at simple lang ang lakad niya. Parang naglalakad siya papunta sa kaibigan. Pero ang bawat hakbang niya ay parang may dalang bigat. At habang papalapit siya kay Mara, nagsimulang mag-ingay ang bubong. Hindi naman malakas pero tuloy-tuloy na kuluskos na parang may nagmamadaling umakyat mula sa gilid papunta sa itaas. May sumigaw ng, "Ayan na naman sa bubong!" Pero walang naglakas loob umakyat. At sa mga mata ni Aling Rosa, hindi mo ito makikitaan ng takot o panghihina. Tila ba matagal na niyang inaabangan ang sandaling ito. Dahil nang nasa harap na si Lira, saka lang nagsalita ang matanda.
Hindi mo siya makukuha habang nandito ako.
Napahinto si Lira. Isang ikling sandaling yon, pero sapat para makita ang pagbabago sa mukha niya. Hindi ito nakangiti at hindi rin galit. Pero parang nagtataka kung bakit may humahadlang sa kanya. Hindi mo ko maiintindihan. At hindi ikaw ang pinunta ko dito. Ang gusto ko ay siya. Sabay tingin niya sa tiyan ni Mara. At sa mismong sandaling iyon, sumigaw si Mara ng mahina. Aray! Parang lalabas na!
Halos mawalan siya ng ulirat. Napayuko siya at napakapit sa upuan at nanginginig. Agad naman siyang sinapo ng asawa niya pero kahit anong pag-alalay nito, hindi mawala ang sakit. Dahang-dahang lumapit si Lira. Hindi alintana ang sigawan ng mga kapitbahay na parabang wala silang lahat sa paningin niya at tanging si Mara lang ang nakikita niya. Pero bago pa siya makalapit, iniharang ni Aling Rosa ang sarili niya. May hawak siyang maliit na supot na nakabalot sa tela. Hindi alam ng mga tao kung anong laman noon pero nang hawakan niya yon nang mas mahigpit, biglang tumigil ang ingay sa bubong. Ang kaluskos at pagaspas. Tumingin si Lira sa supot na hawak ni Aling Rosa. At doon unang nagbago ang mukha niya. Ang tahimik at malamig niyang aura ay unti-unting napalitan ng iritasyon. Pero parang batang napigilan sa ginagawa. Pinapahirapan mo lang siya. Mabilis lang ito kung aalis ka dyan.
Hindi nga ako aalis dito hanggang hindi pa isinisilang ang sanggol. Hindi ako aalis dito.
Isang mahabang katahimikan na sumunod. At kahit ang hangin ay parang tumahimik ng oras na yon. At sa gitna ng katahimikan, may isa na namang tanong na lumabas mula sa bibig ng asawa ni Mara. Hindi dahil matapang siya, kundi dahil hindi niya alam kung ano ang nangyayari.
Bakit mo gustong kunin ang anak namin?
At dahang-dahang tumingin si Lira sa kanya. At sa unang pagkakataon, nagpakita siya ng ekspresyon na hindi ngiti, hindi inis, kundi lungkot.
Dahil kailangan bayaran ni Mara kung anong kinuha niya sa akin. At anak niyo ang kapalit doon.
Hindi maintindihan ng mga tao ang ibig niyang sabihin. Hindi nila alam kung anong utang. Hindi nila alam kung bakit sa sanggol pa napunta. At hindi nila alam kung bakit biglang dumilim ang paligid kahit hindi pa papalubog ang araw.
Matagal ka nang nagbalik, Lira. At mali ka nang binabalikan mo.
At doon nagsimula ang pinakaunang pagyanig ng lupa. Mahina lang sa simula. At mula sa ilalim ng bahay ni Mara, may biglang gumalaw. Biglang bumuka ang sahig sa ilalim ng bahay ni Mara. Hindi naman malakas ang pagyanig pero sapat para maramdaman nila. Nagsigawan ang mga tao. Maya-maya pa, may lumabas na maitim na usok. Mabagal, malamig at gumagapang pataas na para bang may sarili itong direksyon.
Hindi man lang gumalaw si Lira. Nakatingin lang siya kay Mara. Tila inaabangan ng sandaling malingat si Aling Rosa para makalapit sa tiyan. Ang ngisi niya ay nakakatakot. Parang alam niyang wala nang makakahadlang sa kanya. Pero hinarang ni Aling Rosa ang sarili nito. Nakayuko siya ng kaunti, hawak ang supot ng asin, bawang at tuyong dahon. Hindi siya nanginginig. Kahit alam nito na hindi ito sapat para talagang patayin ang aswang. Pero kaya nitong magpabagal at kaya nitong magdulot ng sakit.
Hindi ka makakapasok.
Doon nagbago ang ngiti ni Lira. Matagal ko nang inaamoy ang batang yan. Huwag mo nang ipilit. Wala ka ng lakas para pigilan ako. Tignan natin. At dahan-dahang humakbang si Lira. Habang lumalapit siya, may kasabay na pagkaluskos sa bubong at may kumakalpot sa dingding mula sa labas. Paroon at parito at parang hayop na may mahahabang kuko. Napahigpit ang hawak ni Mara sa asawa niya. Aray! Aray, parang lalabas na. Pero hindi gumalaw si Lira sa sakit ni Mara. Wala siyang pakialam sa nagaganap at tanging ang amoy ng dugo at laman ng sanggol ang sinusundan niya. Paglapit niya sa pintuan, naglabas si Aling Rosa ng isang dakot ng asin at inihagis sa sahig. Biglang napaatras si Lira. Sapat na hakbang para mapakita ng tama ang ginawa ng matanda. Ayaw mo talaga akong tigilan. Tumawa si Lira ng mahina, parang hindi totoong tawa at parang pilit lang. Pwede kong kunin kahit nasa loob pa. At sa sandaling iyon, naramdaman ni Mara na parang may malamig na kamay na dumaan sa gilid ng tiyan niya. Halos mabitawan siya ng asawa niya dahil sa lakas ng panginginig niya. Umiyak si Mara at hindi dahil sa takot, kundi sa sakit na nararamdaman niya. Tumayo si Lira at ang anino ay humahaba, kumakapit sa sahig, gumagapang papasok sa bahay. Parang may hiwalay na buhay. Parang sinusubukang abutin ang ilalim ng upuang kinauupuan ni Mara. Walang makakapigil sa akin. Ang sanggol na yan, ang kabayaran. Pero bago pa makalapit ang anino, biglang may matinis na sigaw mula sa bubong.
Isang aninong hayop ang bumaba ng mabilis, parang malaking paniki pero may mahabang braso at daliring matutulis. Hindi ito tao, hindi rin ito hayop. Isa itong aswang at kasama yun ni Lira. Bumagsak ito sa harapan ni Aling Rosa, ngunit hindi umatras ang matanda. Mabilis niyang sinindahan ang isang maliit na dahon na may langis at pagsindi nito, agad niyang isinaboy sa aswang na ito. Napatras ang aswang kahit si Lira. Napakurap at napaatras ng isang hakbang. Rosa, baka mamatay ako. Tulungan mo ako. Tumingin si Aling Rosa sa kanya.
Hindi kita pababayaan. Huwag kang mag-alala.
At sa unang beses tumingin si Rosa kay Lira na parabang wala na itong takot.
Alam kong amoy mo. Hindi ikaw ang unang aswang na nakaharap ko.
Hindi pa naman ako nakikita ng gutom, di ba? At sa isang iglap, sumugod si Lira. At kasunod niya mula sa bubong at ilalim ng bahay, sabay na gumalaw ang mga nilalang na sumasama sa kanya. Hindi na sila naghintay ng oras, hindi na sila naghintay ng gabi. Doon na nila kukunin ang sanggol. Mabilis ang pagsugod nila na para bang matagal na nila itong hinihintay. At kasunod nito, mula sa bubong at sa ilalim ng bahay, sabay-sabay na gumalaw ang mga nilalang na sumasama sa kanya. Mga payat, mahahaba ang galamay, at may mga matang kulay dilaw na kumikislap sa dilim. Hindi sila naghintay ng oras, hindi na sila naghintay ng gabi. Noong oras na yon, desidido sila na kukunin nila ang sanggol. Pero bago pa makarating si Lira sa pinto, may malakas na kalabog mula sa loob ng bahay. Si Mara. Napasigaw siya at napahawak sa tiyan at halos mawala na ng malay. Rosa! Rosa, lalabas na! Mabilis na lumapit si Aling Rosa at hinawakan ang mukha ni Mara. At sa unang pagkakataon simula nang dumating siya sa baryo, kinabahan ang matanda.
Hindi pwede. Hindi pwede ngayon. Hindi dapat dito.
Sa labas, mas lalong nag-ingay ang mga nilalang. Nagpupumilit silang pumasok at nag-aalburuto. Parang naaamoy ang paglabas ng sanggol. Rosa! Ano to? Bakit ganito? Anong gagawin natin?
May kumukuha sa bata habang nasa loob. Pinipilit kinukuha ang bata. Nagsimula ulit yumanig ang sahig. Parang may kamay sa mismong sinapupunan ni Mara. At doon nagsimulang gumapang ang anino ni Lira sa sahig papasok sa bahay. Ayan na! Lalabas na! Mabilis na sinaboy ni Rosa ang isang dakot na asin sa sahig. Pero ngayon, hindi umatras ang anino ni Lira. Tumaas ang tingin ng dalaga at sa unang pagkakataon, nakita nila ang totoong itsura ng kanyang mga mata. Wala na siyang natitirang pagkatao. Halimaw na siya. Malapit na talaga. Nagsigawan ang mga tao sa labas nang yumanig ulit ang lupa. Nalaglag ang isang nilalang sa bubong na halos butot balat, mabaho ang hininga at may malalalim na mga mata. Sumugod iyon kay Rosa. Pero bago pa siya makarating, may malakas na pagsabog ng usok. Ang supot na hawak ni Rosa ay pumutok. Sumirit ang alikabok ng tuyong dahon at langis. Napamura ang aswang at paatras. Nanginginig na para bang sinusunog ang balat. Rosa! Lumalabas na talaga. Hindi ko na kaya pigilan. Ang sakit! At doon nila narinig ang tunog na hindi pa dapat nila marinig. Isang mahina, matinis, mahinang iyak ng sanggol. Napatigil si Lira. Tumigil ang lahat ng nilalang. Lumingon siya sa kanya, mabagal at parang nahipnotismo. At dahang-dahang lumaki ang ngiti niya. Pwede na. At sabay-sabay, mula sa bubong, ilalim ng bahay at bintana, sumugod ang lahat ng nilalang papasok sa bahay nila Mara. Hindi na sila nagtatago ngayon. Ito na ang sandaling hinihintay nila. Ang pagsilang ng batang matagal nang inaasam ng lahat. Hindi na naghintay si Lira. Sa isang iglap, sumugod siya sa loob ng bahay. Mabilis at matapang. Parang may sariling lakas na hindi maipaliwanag. Si Mara habang napapikit sa sakit ng panganganak, ay naramdaman ang malamig na kamay ni Lira sa kanyang tiyan. Isa lang ang iniisip niya noon. Kinuha na ng aswang ang sanggol. At sa loob lang ng ilang segundo, hawak na ni Lira ang bata. Payat, maliit at mahina, pero buhay. Humigpit ang yakap niya dito. Hindi para saktan ito, kundi para alalahanin ang nakaraan. Doon sa katahimikan ng bahay, nagsimula magkwento si Lira.
Buntis siya nung panahong nahawaan ng yanggaw. Pagkatapos manganak, hindi nakayanan ng katawan niya ang sakit. Ang kanyang sanggol, isang inosenteng bata, ay kinuha ni Mara. Ipinanganak sa parehong baryo, inampon at inalagaan, ngunit kalaunan dinapuan ng karamdaman at namatay. Ang lahat ng iyon ang nagtulak kay Lira ngayon. Ang pag-aasam niya sa dugo at laman ay hindi dahil sa gutom, pero sa pag-aasam na muling mahagkan ang kanyang anak. Ito ay kapalit ng nawawalang buhay ng kanyang anak na matagal na niyang hinahanap at pinangarap na mabuhay sa kabila ng trahedya. Tumayo siya sa harap ni Mara. Ang batang hawak sa bisig ni Lira ay malinaw na buhay pa rin. Ang bata, akin na. Hindi na pinalawig ni Rosa ang laban. Hindi na niya sinindihan ang bawang at asin. Alam niyang hindi ito hihinto hanggat hindi nakakamit ni Lira ang katarungan. At sa sandaling iyon, lumabas si Lira ng bahay. Tahimik, mabilis, at walang sino man ang nakasunod. Ang sanggol na hawak niya ay ligtas sa kanya. Ngunit ang mga mata ni Lira, maputla, pero may pag-asa. Sa baryo ng Tag-ani, nanatiling tahimik ang gabi. Walang nakapagsalita sa sinabi ni Lira. Hindi alam kung maaawa kay Lira o magagalit kay Mara. At simula nung araw na yon, di na muling bumalik si Lira sa baryo.